Usa ka babaeng na nagkot sa sulod sa Basilica Minori del Santo Niño ang gikuutan sa cellphone sa grupo sa mga manguot kagahapon sa hapon. Ang nahitabo, nagkuhaan og CCTV sulod sa Basilica. Sa iran na itong detalye, nilang report. Makita sa CCTV footage ang usa ka babae ug ang iyang anak nga nanagkot sa sulod sa Basilica Minori del Santo Niño. Miabot ang grupo sa mga babae nga mialirong kaniya. Diin ang usa ka babae ang mitabon sa iyang kamot ug gisulod sa bag sa biktima. Samtang ang lain usa ka babae ang duna usay gigamit nga tabon ug ang uban nagpakarong ingnon nga raragot dalir kay na himo ang kremende na human na tuman ilang tuyo daling nelakaw ang nagkuot sa bag ug misunod dayon ang uban sa pagpanglakaw Nakuha ang cellphone sa biktima kinsa nagpakita bang usab dayon sa mga security sa basilika apan dali nga nakasibat ama mga suspect. Sa imbestigasyon sa kapulisan, unom ka ang naglangkob sa grupo diin lima ni ini mga babae ug usa ka lalaki. Gitugan sa hepe sa Station 3 sa Cebu City Police Office nga natumbok na nila ang lima sa mga nihimo sa krimen kinsa pasakaan og tukmang kaso. Padayon ng himong hot pursuit operation sa mga otoridad batok sa mga suspek. Dili sila ingon nga uh, from Cebu City. Uh, some of them na taga Cebu City, napoy outside uh, Cebu City. So grupo ni sila sir, previously uh, na kaso. sila mismo unom uh, uh, kung wa ka masayop unom or pito ni sila before. Samtang gipahugtan karon sa tagdumala sa Basilica del Santo Niño ang monitoring sa mga tao nga musulod sa Pilgrim Center kini ang gitahas nila sa security personnel nga nagbantay sa basilika apan gipasabot sa media liaison sa Basilica del Santo Niño Father Jose Van Villa Almeres nga Lisud ilhon ug hukman ang mga tao nga mosulod sa simbahan ilabina nga bukas kini alang sa tanan at the moment we have uh, a specific number of guards nga magroving so ang katong mga hotbeds gani sa mga inani nga mga kinsa, sa mga pagpangawat no Uh, we're, we're planning uh, at increase sad ang visibility sa tumang security guards. Nakikalayo na ang basilika ng atos kapulisan alang sa daling kasulbaran sa kaso din gisumiter na nila ang makuha sa CCTV sa panghitabo. Doon ay auhag ang simbahan o ang kapulisan sa mga tao nga musulod sa simbahan. Sa tumang judge, nga uh, sila, kawatan kani sila, di na mga masamang balak. No? Uh, What we do is so mga misa na mo no we, we announce before and after the masses yeah. that the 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 faithful the pilgrims they should be mindful unta sad sa ilang mga kamtangan kay even though we have a uh, 100 plus CCTV's there is sa compound sa basilica dili man na maato sa atong mga security personnel para magsigidgit tan-aw no kay daghan mabinantayon lang sila sa palibot kung naay mga tawo nga magsigdikit-dikit nila labi na kung medyo action ng tapok na na siya nga nga senaryo. So, Dili tanan busulod sa simbahan mga buutan doon na sa pipila nga makalusot ng mga dautan nga mamiktima sa atong mga kaigsuunan nga musulod din sa simbahan. Busa, pahimangno sa atong kaparian nga magmatngon aron dili mabiktima sa mga kiriwan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak